Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Bakit sa Hebreo eight seven sinabi ng Diyos na may kulang ang unang tipan, kaya siya gumawa ng pangalawang tipan? Kung kulang ang unang tipan, bakit patuloy na ginagamit ng mga S D A?
Uh, yes, uh, dahil uh, yun, uh, hindi naman kompleto yung Old Testament lang, walang New Testament, yun ibig sabihin. Pero bakit ginagamit ng S D A? Dahil yung S D A particular po sila sa Old Testament. Kung tingnan natin, ang Old Testament all concerned about the Jewish religion, but the New Testament is about is all about the newly chosen people of God, tayo mga Kristiyano. So, ang mga S D A, dahil kinapipis lang nila yung doktrina ng mga Judaism, yun, particular sila sa Old Testament, yung, uh, halimbawa, yung uh, ceremonial law, sinunod nila, diba? So, ang S D A ay hindi na yun mag, wala akong narinig, Brother Jando, na S D A na mangaral ng iba. Kung hindi, palaging araw ng pamahinga at sa yung karumal-dumal na pagkain, pagkain marumi. Wala akong narinig na S D A na magpaliwanag about Holy Trinity, na ang Holy Trinity, ayon naman sila, eh, kinakopya naman nila sa Katoliko, pero wala akong narinig ng kahit si ano dito, Brother Jando, isa sa ating bigyang pansin, may nagtanong kang Pastor Chris Bacalaris, yung Lucas eight thirty-four, sino pa ba yung uh, Son of God na palaging umiinom at uh, nakighalubilo sa mga sinners? Uh, sabi ni Bacalaris, yung anak ng tao dyan ay referado ni Saint John the Baptist.
<laughs> May, mayroon ka record niyan, Brad Ta?
<laughs> Ang taga Compostela.
Meron ka record niyan?
Akong ano, save ko para sagutin. Ang nagtanong taga Compostela Valley. Son of God ay referado ni Saint John the Baptist, sabi niya.
Si Tingin ng link. <laughs>
<laughs> Yon, pangutana pastor, ang tanong ay ang sagot ay mali.
Yun, palpak. Sana magkaroon ako ng kopya ng video para magawa ng test ng ano ng commentary video. Move naman ako. Sabi dito ni Makandoy, ang tanong kung ma-retaliate, ano ang gagawin? Paano mag-heal o magpagaling sa may na-retaliate po? Brother Tata?
Yon, ah, kung ma-retaliate ang tanong niya,
O, ang tanong kung ma-retaliate, ano ang gagawin at paano mag-heal o magpagaling sa may na-retaliate po?
so kung kayo ang personal na na-retaliate, kung pwede, lapit kayo ng exorcist kung meron kayong exorcist, pero wala, kayo na ang mag-deliverance mo. Pwede ra sarili niya mag-deliverance, Brother Jando, pag walang exorcist. Pero pag may exorcist, mas maganda, lapit siya sa exorcist, brother.
<laughs> Okay. Uh, dito naman tayo kay Russell Lara. Russell Lara, good evening.
Good evening, Brother Jando, saka sa lahat po ng mga kapunto ko dyan.
Oh.
Bago po ako magtanong, batiin ko muna po yung nanonood po dyan, yung kaibigan ko si Jason Enrico tapos si Edson. Yan na po. Ito po yung ano po po, uh, gusto ko lang po maklarify po yung uh, isa daw paring Katoliko daw na hindi naniniwala sa purgatorio, si Father Arch- Archie yata yung Father Archie, kalimutan ko yung apelyido.
Oh. Mm.
Father Archie Gary ba? Eh, kalimutan ko. Yung Shalom daw. Sabi sa akin nung kaibigan kong born again, may pare daw na hindi naniniwala sa purgatory.
Mm.
Yun to si Father Archie. I-confirm ko lang po kung Romano Katoliko yun or ano, hindi.
Okay, Brad Ta, may idea ka dyan, Brad Ta? Kung Romano Katoliko ba yun si ano, Archie?
Father Archie.
Oh, to, paring Katoliko yon, pero ang alam ko, Brother Jando, na pinatawag na yon sa kanilang obispo para ma uh, ano, mapayuhan na mali yung turo niya.
Sa Shalom.
Kahit dito sa amin, noon may pare na nag uh, hindi na mawala ng <laughs> original sin at pinatawag ng obispo na kung ano ang turo ng simbahan, yun ang ating pananiwalaan. So, uh, na I saw na yung Brother Jando, na-interview na siya sa ano, yung grupo ng Shalom ba yun? Diba na issue yun sa hmm?
seven hundred Club?
So legit oh, legit naman siyang paring Katoliko, pero hindi naman ah hindi naman ka doon nga paring Katoliko, kahit yung si Martin Luther, pare nung Katoliko yun, <laughs> pero nagturo ng ah ano, sumasalungat na doktrina ng simbahan.
seven hundred Club? Nadisiplina ba yun, brother?
Brother Lilo?
Nadisiplina ba yun?
Hindi, wala po akong update, basta napatawag yun sa kanyang obispo.
Okay.
Pero wala naman, Brother Jando, wala namang, wala namang follow-up na pahayag niya, maliban yung na-interview siya sa isang grupo na hindi Katoliko.
Ah, wala na siyang ibang video na sunod pa doon.
Wala na, wala na.
Ah, napagalitan na yon.
Uh, medyo tahimik na siya.
Napagalitan na yon.
Mm. Parang Katoliko.
Brother Russell?
Opo, yung pangalawa ko pong tanong po, ah, mortal sin ba yung ano, ah, tinatamad, tinatamad mag, ah, up, up.
Ah, Bro Russell. Bro Russell, sabihin mo sa born again, kaya wala nang video si Father Archie kasi napagalitan na yon. Dahil tuturo ng mali.
Okay po. Okay po.
Sabihin mo ha, nagtuturo ng mali.
Mm, kasi sabi daw nung born again na kaibigan ko eh, ah, parang nabuksan na daw yung kaisipan ni Father Archie. Sabi niya, eh, yung sabi, yun, sabi niya lang yun.
Eh, hindi nga niya masagot kung ano yung bilangguan ng mga espiritu eh.
Kaya nga po. <laughs>
Sige bro, go ahead bro, second question bro.
Okay po, ah, yung second question po natin po ay ah, mortal sin ba yung ah, halimbawa, tatamarin pag mag, magdadasal o kaya mag halimbawa, tinatamad akong magrosary pag ganyan, mortal sin ba yun yung may katamaran sa pagdarasal?
Okay, Brother Angel.
Um, yes, kasi, uh, well, depende, no? Tandaan po natin, ang mortal sin, bago siya magi-, maging mortal sin, kailangan, sabi nga, may grave matters yan, or may full knowledge ka, no? Or yung, um, yung lagi mong ginagawa, yung pangatlo, no, na madalas mong ginagawa yan. So, kung madalas mong ginagawa, um, magiging mortal sin yan. Pero kung may dahilan naman, bakit ka hindi nakapag-rosary, uh, kung excuse siya, no, okay lang yun, kapatid. So, uh, laging tandaan po natin, hindi lahat ng mga kasalanan ay agad-agad mortal sin. No? Kailangan may grave matters, may full knowledge, at kailangan in deliberately consent, or ibig sabihin, hindi, hindi, yung lagi mong gustong-gustong gawin, na imbis na hindi siya mag-mortal sin, magmo-mortal sin siya. So dahil lagi mong ginagawa, katulad din ng pagsimba yan, no? Once, paminsan-minsan may dahilan ka talaga, may exemption yan, Holiday of obligation, hindi naman siya sin. Kung halimbawa may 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 biglaan na pangyayari, no? Uh, bigla may nagkasakit, kailangan ka sa ospital, hindi ka makapagsimba. That's considered uh, uh, excuse. So ganun din sa pagdarasal at sa mga obligation natin, uh, part of the um, part of the uh, rosary is a part of the devotion, no? Uh, mayroon tayo sa Catholic teachings, mayroon tayo liman, five D's, liman D as in dog, no? D. So yung tinatawag na deposit of faith, may tinatawag tayong dogma, no? Doctrine, devotion, and discipline. So lahat yon galing sa simbahan yon. And rosary is part of the devotion, no? So kailangan natin mag-devotion, turo talaga simbahan. So kung kung sinabi ng ng simbahan ni wag uh, mag-ano ka, mag-rosary ka, eh, ayaw mo, ayaw mo talaga. Unless depende nga sa situation, no? Kung ayaw talaga mag-rosary ng tao, eh that's that's uh, disobedience of the church. So pwede siya maging mortal sin, yes, kapag talagang ayaw mo, no? <laughs> So disobedience 'yon. Um, kasi yung D na yan is part of the devotion. Sinasabi sa atin ng mga ng, ng, ng simbahan, gawin natin yan. So kung once lang, medyo tinamad ka, masama ng pakiramdam, gusto inaantok ka na, okay lang yun. Pero indeliberately, indeliberate, uh, deliberately consent, pag deliberate consent, lagi mong ginagawa, alam mo na mali, doon nag- naging mortal sin, kapatid.
Brother Angel?
Yes, bro, Tata.
Okay, uh, uh, speaking of tamad, yung hindi lang tamad magdasal, uh, yung nabasa ko noon, ay uh, wala pa tayo sa C C C M Deliverance sa Demonology. May nabasa ako sa sulat ni San Pablo sa para sa taga Thessalonica, Second Thessalonians chapter three verse ten na siguro yon, na sabi ni San Pablo na huwag niyong pakainin ang taong tamad. Sa akala ko sa noon na oh, grabe kay stricto San Pablo, parang hindi Christian yung.
<laughs>
Pero na-relate ko ngayon na ang patron pala sa mga tamad ay si Astaroth, isang fallen angel na si Astaroth. So hindi lang tamad sa pagtrabaho, tamad sa pag-aral, at tamad sa lahat ng tamad, klaseng tamad, dahil tamad sa pag-pray, dahil kung tingnan natin si Jesus bilang tao, both human and divine, pero bilang tao, uh, may panahon siya na nagpipray eh. Di ba? Hindi lang lahat preaching. Uh, mag, may panahon siya na mag-pray. So ayon ni San Pablo sa Ephesians chapter six verse eighteen, palagi tayo magpi-pray para hindi po tayo ma uh, ano uh, ma daog o conquer sa mga demonyo. So, isa yun sa payo ni San Pablo. So, part natin yun, brother. Kung hindi tamad na tayo mag-pray o sa lahat ng klaseng tamad, so baka si Astaroth ng espiritu na nasa ating puso.
Mm. Second Thessalo- Thessalonica, Second Thessalonica, bro Jando, ibigay nga natin yan.
Yung Fallen Angel.
Chapter three verse verse ten po.
Tres days.
Mm.
Ano yun?
Tres, tres Jess ng Second Thessalonica.
Tres Diez ng ikalawang Tesalonica.
Yes, bro.
Okay, ito sinasabi sa Tres Diez. Nang kami ay kasama pa ninyo, ito ang itinuro namin sa inyo. Ang ayaw magtrabaho ay hindi dapat kumain.
<laughs> Ayan, no? Isa pa, ito, pinapalayo yung mga tamad. Ito, pwede sa rosary to.
Mm.
Tres din, pero, pero sa, sa sais, bro.
Ha?
Pareho, uh, tres, uh, chapter three, verse six naman.
three verse six. Mga kapatid, iniuutos namin sa inyo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo na layuan ninyo ang sino mang kapatid na tamad at ayaw sumunod sa mga turo na ibinigay namin sa inyo.
<laughs> Naku, ayan pala, oh. Yung tinuro ng simbahan, mag-rosary, eh ayaw.
Mm.
Eh, pinapalayo ni, ni Apostol Pablo, bro, sabi ng Panginoon Hesus daw.
Mm.
<laughs> Yan.
Paano kung asawa, Brother Angel?
<laughs> Ano ang asawa? Pa, tamad.
Halimbawa, ganito, sabi ni, ni Ana Marie Dugaduga Castillon, "Good evening, Brother J D. Tanong ko lang po, pwede po ba ako mag-deliverance sa asawa ko kasi kasal po kami sum- sa simbahan? Ano po kasi, pag sinasabihan ko siya na magsimba, dami niya dahilan at mabilis siya magalit sa mga anak namin. Kahit konti lang mali, tapos yun, mga forward ko sa kanya mga talks ni Father Darwin, wala siya gana makinig or manood, tinatamad siya." Halimbawa, ganyan, uh, asawa. Anong masasabi mo dyan, Brother Angel?
Yun, yun ang ano doon. Pero siyempre, consider mo yung yung uh, consider mo yung pinagsama ng Diyos, hindi paghihiwalay ng tao, no? Kung kung paghihiwa, kung pagdating sa paghihiwalay na paghihiwalay, iba 'yon. Pero dun sa sinasabi mong ano na na ano gagawin sa kanya, tama yung ginawa mo, uh, kasi alam mo yung tama, naging sin of omission yan pag hindi mo ginawa. Ngayon, pag ginawa mo naman ayon po sa Biblia, no? Tandaan natin yung sinasabi natin dati, Ezekiel chapter three verse sixteen to eighteen. Basta't sabi ng Diyos doon kay Ezekiel, gawin mo. Ngayon, kung ayaw makinig, no, wala ka ng pananagutan doon, kapatid. Walang problema yung kapatid. Pero yung paghiwalayin, mag, bilang mag-asawa, ay usapan yon na nagkaroon kayo ng sacrament of matrimony na yon. Ibang usapan po yon. Pero yung pangangaral tungkol sa simbahan, tungkol, may free will yan eh, no? Pero may obligasyon tayo kada Katoliko, no, sa mga nakakaalam, kailangan sabihin. Pag hindi mo sinabi, sin of omission yan. So, yun po yung ano natin, kapatid, no? Um, importante, nasabi mo yung sa kanya dapat gawin. Kung ayaw niya, uh, ipagpasa Diyos mo, ipanalangin mo na lang po siya, kapatid. Yun po yung pwede natin isagot, kapatid.
Okay po. Ah, pwede po last question na lang po.
Sige, go ahead, Brother Russell.
Sige, bro.
Last, last question. Ah, ano po yung dasal po sa Saint Benedict Medal? Ano po mga dasal po diyan pwede?
Dasal na ano?
Yung idadasal ko po sa, ah, actually pinabless ko po ito sa mismo sa loob ng simbahan sa pari po.
Ah.
Ano po mga dasal po pwede po diyan?
Yung, yung mismong letra niya, may katumbas na dasal yon. Search mo doon sa ano, sa, sa Google.
Opo.
Ang nakalagay doon, Crux Sacra Sit Mihi Lux, Non Draco Sit Mihi Dux, Vade Retro Satana, Non Quam Suade Mehivana, Sunt Malakia Lebas Ipse Venena Bibas. Yun, short, short exorcism prayer po yun.
Opo. Yun lang po, ah,
I-search mo lang, i-search mo lang sa ano, sa Google yung, yung ano meaning ng letters ng Benedictine Medal.
sa Google. Opo.
Bro, yung exorcism prayer, di ba, hindi pwede sa mga laiko yan yata.
Pag
Sa mga ano lang.
Yung ano, hindi, yung ano, uh, protection prayer yon.
Ah, okay. Oh. Yung protection prayer.
Vade Retro Satana.
Oh.
Ano yan? Uh, protection prayer mo yan. Parang kuwan ba?
Opo.
Ang meaning kasi niyan is ano, uh, kung kung ikaw ay tutuksohin o kaya uh, mayroong gagawin na hindi maganda sa iyo, i, o sa Bisaya pa isumbalik. Ano ba tawag sa Tagalog ng isumbalik? Ibalik ba? Hindi hindi ka tatablan, sabihin mo lang Vade Retro Satana. Yon. Kung magpalayas ka ng demonyo sa kwarto mo, sa pangalan ni Jesucristo, lumayas kayo.
Yun lang po.
O it doesn't mean kailangan exorcist ka para gawin mo yon.
Opo, opo.
Yes, in Jesus' name, okay.
No, yun nga.
In Jesus name po, pwede po yun.
Mm.
Yung mga, sir, yung di ba pagka tayo uh, mag-ihi tayo sa kanto, yung tabi-tabi po, di po pwede yun.
Ay, hindi na maganda yon. Kasi ang meaning ng tabi-tabi po, dyan ka, dito ako, walang pakialamanan tayo. Yun ang meaning ng tabi-tabi po.
Mm.
Hindi, hindi po pala yung pwede yung tabi-tabi po, alam mo, ano, tabi-tabi po, ayan, para ma, uh, umalis yung mga yung mga elemento.
Eh, hindi aalis yun kasi pinatabi mo lang eh. Dapat
Mm.
Brother Jando.
palayasin mo.
Ah, may may channel o Facebook page na siguro yun ni Father Cabading, yung F A Q, Father Answer Question, F A Q man siguro yun. Kasi yun sa uh, paliwanag ni Father Cabading, yung tabi-tabi po.
Mm.
Bago lang kung naka, so, nakapasok sa ano, sa live, ay isa yun na tiningnan kong tabi-tabi po ni Father Cabading is superstitious belief yun. Dahil kung mag-pray po tayo sa ating Panginoon na pinaluan nato, natin na isa lang ang tunay na Diyos at magsa-sign of the cross po tayo, bakit may iba pa kayong paniniwalaan na mas mga kapangyarihan pa, di ba?
Mm.
So, superstitious belief yun.
Opo.
Maliban dyan, pag magtabi-tabi po kayo, sabi dyan, nakikommunicate na po, kas, na po kayo sa, sa mga fallen angel. Hmm, di ba? So, halimbawa, yung mag, ano tayo, mag, ano ba yung sa Tagalog, magsugat, Brother Jando?
Opo, opo.
S- uh, ano, uh, salubong.
Pagkasalubungan tayo, hindi tayo kilala, di ba? Pero mag-greet ako sa iyo na magandang gabi, that sasagot po kayo, magandang, magandang gabi rin sa iyo. So, may communication na po kayo. So, isa yon sa mga pinaliwanag, explanation, Father Cabading, yung tabi-tabi po. Kung magdasal tayo ng Panginoon Diyos, huwag na kayo magbanggit pang ibang ano din espiritu na hindi ang, so yun ang isa sa mga uh, superstitious, superstitious belief, yun ang term ni Father Cabading.
Opo.
O sabi ni Maki Forbes, ibig sabihin po niyan makikiraan po. Yan. O, tabi-tabi po, makikiraan po. Ibig sabihin, wala ka pinapalayas, pinapatabi mo lang. Brother Russell?
Mm. Opo, opo.
Para nagrespeto ka sa kanya.
No.
Opo.
Makikiraan lang po. <laughs> Yun.
Pag umihi, umihi, mag-ihi kayo, huwag kayo magsasabi na kahit pa yung puno ng banyan tree o balite, huwag kayo magtabi-tabi po.
<chuckles>
Dahil yung kalaban mo, dapat ihian mo.
Mm. Ano pong magandang maganda pong sabihin po dun sa ano, sa mga hindi nakikita, yung dasal.
Okay na ba yun, Brother Russell? Before ka pumunta sa mga ganyan na lugar, bro, kailangan ka muna mag-protection prayer sa bahay while using the holy and exorcised oil.
Opo. Opo po.
Oh.
<clears throat> Okay na po yun.